Sabi nila is mayroon daw cave dito. Ayun. Oh, ito nga. Yung cave. Woohoo! Kalsada na. Dito na. Tingin ko overlooking eh. Ito talaga. Ganda. Ganda guys, maganda. Tingnan nyo. Yun. Ayun, napakaganda. Grabe. May bahay dito guys, no. Yan. Grabe, open sea na yun. Kita mo talaga guys. Papalipad tayo ng drone. Napakasulit guys, napakaganda, overlooking talaga siya. Woohoo!
Sa kanan yung ano eh, yung bata eh. Pasok tayo dito sa medyo hindi simentadong uh, daan dahil may nakapagsabi sa atin na mayroong uh, private na resort dito. Iwan ko lang kung uh, papasukin tayo. So itatry lang natin, babalik na lang tayo kung ayaw, siyempre. Ah, uh, pero may daan din naman dito na papunta doon sa mapuntahan ko rin pag di, pabalik ako. Pero yun nga lang, hindi sementado, ganito rin. So malayo-layo pa yun. Tingnan lang natin mamaya kung babalik, babalik tayo. So sana yun. Dito daw yun. Kaya maganda na ano, uh, parang rest house. Pero private lang siya. Kailangan natin na tanungin kung pwede tayong pumasok. So ito yung lugar na barangay ito na ano eh, pangalan Malindog. Dito sa Surigao mo lang makikita ko. Surigao del Sur. Mga kabayan dito guys. Alam mo naman tayo, para mahilig tayo sa mga <laughs> alam mo na, ganitong adventure. Ito talaga yung nakakapag ano sa akin guys. Bigay ng saya. So kahit sino naman, eh, pag ganitong uh, adventure eh, talagang nakapagbigay sa akin ng saya. So ito na, papasok na tayo. Uh, papunta na tayo sa sinasabi kong private na ano, resort. Para papasukin tayo dahil may mayroon ako nakikita sa eh, hindi pa. Hindi pala. Hindi pala, hindi pa ito. Nauna yung ano, magandang oh, nauna yung ano, yung tinatawag na Radins Resort dito. So medyo nakakatakot nga lang yung daan. <laughs> Grabe. Ah, uh, kasunod pa pala nito yung sinasabi kong private na ano, resort. So tingnan lang natin kung ah, maganda talaga dito. Pero sabi nila maganda nga daw.
Pero mas maganda talaga na tayo mismo yung makakita. Baliwala itong daan ng na ganitong klaseng daan kung pagdating mo sa isang lugar na ginusto mo talagang puntahan, na alam mong makapagbigay sa'yo ng saya, pawi lahat ng paghihirap mo, pawi lahat ng pagod mo. Kung ganitong daan, eh easy lang naman itong ganitong daan. Pero pag hindi ka ano, satisfied sa lugar na <laughs> makikita mo, eh talagang mapapagod ka talaga. <laughs> Pero kung maganda at satisfied ka naman sa mga uh, makikita mo doon sa pupuntahan mo, pawi lahat ng pagod mo. Grabe. Adventure talaga to guys. Yan, matarik ah. Uy, may pathway na dito. Yun. Uy. Sa kabila tayo. Eh, medyo ano nga lang. Parang slides. Yun na. Yun na. Yun.
So ito na yun, Radins. Uh, Radins Hidden Camping Site. Hashtag Radins. So Radins yung beach nila. Yan, papasok na tayo guys. So, yun. Ang resort na tingin ko maganda eh. So ayun. Sabi nila is mayroon daw cave dito. Yan. Parang maganda nga guys. Ayun. Cave. Yan. Ah. Pa. Huhuhu. Nice. Uy. Yan. Papasok tayo. Oh. Wow. Ito nga. Yung cave. Uy. Grabe. Wow. <laughs> Ah, mayroong malawak dito na ewan ko dito, ang tawag dito. Yung cave siya, siguro dati, kaso lang na naging nabu nabutas na yung sa ibabaw. Ang ganda. So dito, pag uh, mayroong lagusan dito na paglabas mo, ay makikita mo na ang dagat. Ayun.
Oh! <laughs> Galing, ang galing!
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ito yung cave guys. Babalikan natin to. <laughs> Ang dilim. So, may mga langgam na sayaw talaga guys. Ito yung napakaganda dito dahil mayroong mga, ang tawag dito, stalactites. So, na dahil sa tulo ng tubig, talagang itong stone na to na napurma ng ganito. Yan, sinasala nila guys yung tubig na galing mismo sa bato. Grabe, nakakamis. So sobrang dilim. Hindi tayo papasok din <laughs> dahil alam nyo na, matatakotin tayo. <laughs> So kung gusto mong mag-overnight dito guys, eh meron silang napakagandang kubo. You know, ang cute. <laughs> Grabe. So dinibilap talaga tong lugar na to. Sobrang ganda. Yan. Ah, grabe. Ah, andito yung lagusan. Yung lagusan kanina na yung butas. Yan. Ay, grabe. Ganda dito. Ah. Hinihingal ko guys. Ah. So may pathway pa na papunta doon. Sabi niya may ano pa doon sa tuktok eh. Pero hindi natin kakayanin dahil short na tayo sa oras. Ibabalik na lang tayo. So makikita mo yung mga dahon na nakapintura sa pathway. Napakagandang tingnan. Diba? <laughs> So yun. Maghanap lang tayo ng magagandang tanawin. Let's go!
Guys, na napakagandang tanawin talaga. Alam mo yun? So, hindi satisfied talaga tayo. Napakaganda. Sobra. Wala akong masabi.
So, nagbayad tayo ng isang daan ah, dahil may bayad. Eh, yung bayad natin na isang daan, <laughs> maliit talaga yun. Dahil na mapakita mo yung napakagandang tanawin, napakagandang resort, payapa, nandun na lahat. Overlooking siya at the same time, ah, malinaw yung tubig. Kaso lang may ano ngayon, ah, medyo season ngayon ng malaki yung mga alon. So kaya uh, nakikita nyo kanina malaki-laki talaga yung alon. Pero napakagandang tingnan. In fairness naman. So ngayon, babiyahe na naman tayo. Kung uh, saan merong magagandang tanawin, hintuan natin, papaliparan natin ng drone para mapakita ko naman sa inyo yung napakagandang mga tanawin na masisilayan ko at dapat masisilayan nyo rin. Let's go! Ah. Oh, shit. Kinagat ako ng putsukan guys. Pasakit. Ah. Grabe. Ah. Eh. So yung kanina na sinasabi ko na ah, try natin kung pwede tayong papasukin doon sa sinasabi ko kanina na private ah, na resort. So nabalitaan natin mismo kanina sa mga tauhan doon sa pinuntahan natin nating uh, beach, eh pinagbawalan talaga yung mga content creator doon. So kaya napabalik agad tayo sa dinaanan natin kanina, papasok sa pinakita ko sa kanina na ano na, na beach. So huwag natin pilitin dahil eh, gusto nila ng privacy. Ay. So ito yung lugar na mayroong magagandang ano, mayroong mag isang magandang beach. Ito yung pupuntahan natin ngayon. Ito talaga yung kinagat ng ano guys, kinagat ng uh, putsukan.
Ang beach. Napunta sa ilalim dito eh. Ito na yun. Lalaki yung mga bahay dito. Ito na yung Panaraga Beach. So yan yung pupuntahan natin. Papunta na ako dito guys nung dati. Ah, kaso lang hindi ko masyadong naipakita sa inyo. So punta tayo ngayon. So ito na yun, pababa. Matarik guys. Ah, medyo uh, matarik talaga ito. Ito na. Tubig ka dito. Yun. Ito na. Guys, yung mga nakasalubong tayo mga service dahil marami siguro nililigo dito ngayon. Mga motor, salubong natin. Yun. Yung sinasabi ko sa inyo guys na napakaganda dito. White sand beach kasi ito eh. Maraming nililigo guys. Yun. Nice one.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed, the glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So andito na tayo sa bayan ng ano, Barobo. Dito na tayo guys.
Mga alaga ko. Uy.